You know? Yan guys, unang huli natin. Yun, what's up? Good day mga Kartest. Welcome ulit sa aking channel. Yun ay kung bago ka pa lang po, wag po sanang kalimutang mag-subscribe, i-like, i-share, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. So for today's video, ang gagawin natin ngayon ay magpi-fishing tayo gamit ang handline bira-bira. Ito yung gamit natin ngayon na lure. Yan. Plain lang po siya, walang balahibo. Rintik lang na kulay orange. At saka yung sinulid na kulay black. At saka ito, ganito pa rin yung gagamitin natin na bato. Mayroong tali na dahon ng saging. So panoorin na po natin ngayon. Sana marami tayong mahuli. God bless po sa atin. Guys, unang hulog natin.
Guys, fish on! Fish on, guys! Fish on! You know? Yan guys, unang huli natin, fish on! Guys, fish on! Fish on na naman! Fish on! Kaya ito. <laughs> Guys, oh. Yan. Kita niyo yan? <laughs> Guys, ito lang po yung huli natin sa mahigit 2 oras na pagbibira-bira natin. Itong isa kanina, di ko ito nakunan dahil malakas yung alon. Tsaka magalaw yung ating camera. Ito yung dalawa lang yung nakunan natin at saka ito. So bali tatlo lang po yung huli natin sa bira-bira ngayon. Yun ay pasalamat pa rin tayo kay Lord na kahit papano nabigyan tayo ng tatlong huli. Pwede na rin itong pang-ulam. Kailangan natin maging magpasalamat sa kung ano na yung binigay sa atin ngayon. So maraming salamat po. Pa-subscribe po pala ng aking channel. Guys, At saka pa-like na lang po ng ating video at saka pa-share na rin. At huwag po sanang kalimutan talaga mag-subscribe sa aking channel. Marami pong salamat. God bless po sa ating lahat.